Napaka-supportive talaga ni Donny Pangilinan kahit kailan. Kahit sa He's Into Her, ganyan na ganyan ang kanyang ginawa. Kaya pala may lumabas na picture si Donny Pangilinan na nasa Chiu Mansion siya. Kahit wala siyang scene kasi andun siya to support sa heavy scene ni Belle and to be there para i-comfort at makakakalas si Belle sa character niya na si Ling after that heavy scene. Kaya sabi nga ng mga netizen, ganun din naman si Belle, support each other silang dalawa. Talagang wala pang 24 hours yung scene na yan. Star Creatives naka 2.5 million na sila. Dahil napakagaling ng dalawang eto. Hindi lang magaling, napakagaling at pagaling ng pagaling. Napakabigat talaga ng scene na ito. Napakagaling nilang parehas. Lahat ng manonood ay naiyak sa kanilang dalawa. Kaya sabi nga ng mga netizen, ang bigat ng scene ni Belle. Good job.